Good morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan! Update naman tayo guys kay Baby Rhiena. Ayan! Sa wakas, makita na, na natin si Rhiena bumisita sa kanyang panibagong bahay na malapit na matapos guys.
Now I have heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you?
Ayan, ikakasaya natin lahat ito guys. Ang ginagawa ni Rhiena dito guys. Grabe, ayan, bumili siya ng pagkain para sa mga karpintero sa kanyang bahay guys.
Goes like this, the fourth,
Ayan, tuwang-tuwa si Rhiena dyan guys.
the minor falls, the major lifts, the baffled king composing
At salamat naman sa nag-video sa kanyang Rhiena. Nga sa wakas, nakita namin kahit papano. Ayan guys. At salamat sa lahat-lahat na mga sponsor ni Rhiena nga walang sawang pagtulong sa aming Bibi Rhiena.
hallelujah, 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 hallelujah.
Grabe, saludo ako sa inyong lahat, madam. Grabe kung saan man kayong sulok sa mundo ngayon nga tumutulong kay Rhiena.
Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you.
Malaking pasasalamat namin sa inyo at sana po, at sana po, wala ka, hindi niyo pagsawaan si Rhiena hanggang dulo. Thank you, thank you very much sa inyong lahat.
She tied you to a kitchen chair.
Ayan, tuwang-tuwa kami karon sa kabila sa kay Bibi Rhiena nga nakita namin ngayon live talaga nga magpunta sa kanyang bahay.
She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the
Salamat po sa nag-video. Salamat po sa nagsundo kay Rhiena. Salamat sa nagsama ni Rhiena papunta sa kanyang bahay. Ayan po, mayroon siyang bitbit na pagkain, pangmerienda sa kanyang karpintero doon. Ayan.
You say I took the name in vain.
Tingnan mo, oh. Grabing pag-diet ni Rhiena ngayon. Tingnan mo, ang ganda.
I don't even know the name.
Parang, parang ano na, na talaga siya. Parang dalagang-dalaga na talaga ang dating ni Rhiena, guys.
But if I did, well, really
Ayan, masaya na tayo kay Rhiena, guys. Grabe. Sobra.
you tied you to a kitchen chair.
Grabe, grabe, grabe talagang improvement ni Rhiena ngayon, guys.
She broke your throne and she cut your hair.
Grabe, tuwang-tuwa ako sa iyo, Baby Rhiena.
And from your lips she drew the
Thank you very much mga tao nga nagtulong kay Rhiena. At lalo na ngayon, guys, no? Nga palapit na ang kanyang birthday.
hallelujah, hallelujah.
Talagang tinatapos ang bahay na yan kasi dyan yata magbe-birthday si Rhiena. At dito talang na lang tayo sa masayang pagpa, pagsubaybay kay Rhiena, guys. Sa mga kaguluhan ngayon, hindi na lang tayo mag... Edit man na lang natin yung mga kaguluhan ngayon kasi alam naman natin na pareho nilang mahal si Rhiena.
Now I have heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord.
Pagod na nga nagkaganyan silang lahat.
But you don't really care for music, do you?
Sana po magkasundo-sundo na. Ayan, masaya na lang tayo kay Rhiena nga nakita natin ganyan. Ayan o, hindi ba kayo masaya kay Rhiena ng ganun, no?
Goes like this, the fourth,
Kitang-kita natin, oh, tingnan mo. Magaling na talaga si Rhiena, guys. Magaling na talaga.
the minor falls, the major lifts, baffled king
Karon ipapanood ko sa inyo ang video nga in-interview siya sa kasama niya dyan.
Kasama niya ngayon doon papunta sa bahay. Thank you sa iyo, madam. Kung sino ka man, shout out sa iyo. Grabe. Thank you, thank you very much. Pinakita mo sa amin ang video ni Rhiena. Ayan, syempre naman. Matagal na namin itong sinusubaybayan si Rhiena.
Your faith was strong, but you needed proof.
Ayan.
You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you.
Nakarating na siya sa kanyang bahay. Ayan, inabot na niya ang, ang isang pagkain. Inabot na niya ang isang pagkain nga bit-bit niya. Ayan, sa isang karpintero.
She tied you to a kitchen chair.
Ayan, nandyan na siya, guys. Ayan, ayan, ayan na. Inabot na niya.
She broke your throne and she cut your hair.
Thank you very much sa inyo, mga karpintero.
And from your lips she drew the hallelujah.
Thank you sa inyong lahat sa pagtulong kay Rhiena. Kay Rinang bahay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan, nakat nakatingin pa sa kanyang isang karpintero. Sa tingin niya ay ang ganda pala ni Rhiena, guys. Ayan, nandyan si Rhiena. Ayan, papunta naman sa isa. Iabot na naman ni Rhiena tong isang pagkain.
You say I took the name in vain.
Thank you, thank you sa inyo mga karpintero.
I don't even know the name.
Hin- hindi niyo binatawan ang bahay ni Rhiena.
But if I did well, really
Hindi, hanggat hindi matapos. Ayan, thank you very much sa inyo. Ayan na guys. Ayan, oh, andito pa isa pa. Ayan, ang bibi Rhiena.
you tied you to a kitchen chair.
Ang haba ng hair. <laughs> Ang galing.
She broke your throne and she cut your hair.
Uy, ang ganda ng bibi Rhiena, guys, no? Ayan, ayan, oh.
And from your lips she drew the
Ayan na si Rhiena, guys. Grabe, guys. Ang atong bibi Rhiena, ang ganda talaga. Kahit anong anggulo, kahit anong side, side view, side view niya, guys, no? Maganda talaga ang ating bibi Rhiena. Ayan, salamat sa mga taong tumutulong sa kanya. Thank you, thank you, thank you. Hindi ko man kayo kilala. Kung mapanood man niyo itong aking video. Thank you, thank you sa, sa lahat. Thank you, thank you, thank you. Mga sponsor, mga bigating sponsor ni Rhiena, grabe.
Now I have heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord.
Sana all. Huwag na lang tayong makinig sa kabilang group kung anong masasabi nilang hindi maganda para hindi iinit ang ating ulo.
But you don't really care for music, do you?
Ayan na guys, pumasok na si Rhiena sa kanyang bahay.
Goes like this, the fourth, the fifth,
Yeah! Yan, ang ganda naman na. Eh, hindi talaga sa mahiya guys, ano.
the minor falls, the major lifts, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah,
Ibang-iba na talaga si Rhiena. Parang mayroon na siyang, para siya nang matured na. Ayan, tingnan mo guys. Oh. Ayan. Nakasilip siya, ayan. Ito, ito. Ito guys, ang kanya. Pakinggan natin ang video interviewin siya. Andito.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Titingnan daw niya yung bahay niyang
Maganda. Hindi mo niyo tinapos, girl.
wala ano pa. Dito.
hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her
Ah, anong masasabi mo rin sa bahay mo?
Maganda. Maganda naman talaga ang bahay ko. Yan ang bahay ko. Nasa may
beauty and the moonlight overthrew
Ayan.
She tied you to a kitchen chair.
Huwag ka diyang umapak, baka basa pa dyan.
Ito palang bahay ko.
Oo, ano masasabi mo?
Maganda naman siya.
Oh, at, at hanggang dito na lang tayo guys.
She broke your throne and she cut your hair.
Thank you for watching.
And from your lips she drew the hallelujah.
And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bye-bye!
Yeah. You say I took the name.